Ayan na ang araw mga ka-Jedi. Bilis ko ah. Change gear. Angat. Ang galing ko magmotor. Yan mga ka-Jedi. Ilang minutes lang yung dinive ko. Tingin ko sobrang bilis ko, napabilis yung biyahe ko mga ka-Jedi. Today episode, samahan niyo ako sa aking adventure dito sa Romblon. Pupuntahan natin ang isa sa pinakamagandang beach sa buong mundo, ang Bon Bon Beach. Ready na ba kayo? Let's go! Yun, magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi. Welcome or welcome back sa aking channel mga ka-Jedi. And welcome again sa Romblon mga ka-Jedi. Nandito pa rin tayo sa may Romblon. Oh, sarap oh. Yung mga tilaok lang ng manok naririnig natin mga ka-Jedi, no? Probinsyang probinsya. Tsaka mga ibon. Ayan, no? Tagal natin di narinig yan mga ka-Jedi. Wala kang maririnig na ganyan sa Canada eh. And today episode, oh, may nagtitinda ng puto. Today episode mga ka-Jedi, pupunta na tayo sa Bon Bon Beach. Sa isa sa pinaka, may muta pa ako mga ka-Jedi. <laughs> Ang init kagabi, nag-shower uli ako eh. Shower, nagtabo pala mga ka-Jedi. Namuta pa ako. Kasi na mga ka-Jedi, no? Ay, oh, puto. Yan mga ka-Jedi, pupunta tayo sa may Bon Bon Beach. Isa sa top 45 na beach sa buong mundo mga ka-Jedi, no? Alam ko yung sa pang top 5 nasa may Palawan mga ka-Jedi. Pero yung Bon Bon Beach, top 45 sa buong mundo mga ka-Jedi, hindi lang sa buong Pilipinas. So pupuntahan natin yung mga ka-Jedi, no? Magkakape lang tayo.
Umaga sa Romblon, himbing ng araw. Bughaw na langit, ulap ay tila alapaap. Tilaok ng manok, awit ng kalikasan. Isang simula, payapang kaginhawaan. Sa Romblon, ang saya ng buhay, simpleng ginhawa. Tabing dagat, kalmadong alon bumubuga.
Di sikat sa mapa, ngunit paraisong tahimik.
Lagi ng camera eh. Talaga eh.
Kalimutan ang problema, sa Romblon ika'y tahimik. Mga alon sumasabay, dahan-dahang bumabaybay. Mga punot dahon sumasayaw sa hangin sabay. Pusong naghahanap ng pahinga o ligaya. Romblon ang sagot, pag-asa'y umaalab bigla. Sa Romblon, ang saya ng buhay, simpleng ginhawa. Tabing dagat, kalmadong alon bumubuga. Di sikat sa mapa, ngunit paraisong tahimik. Kalimutan ang problema, sa Romblon ika'y tahimik.
Oo, nice na tayo mga ka-Jedi. Gagamitin natin yung motor ni Bayaw. Ito yung, ano to? XRM mga ka-Jedi, no? First time kong gumamit na itong may cambio eh, pero wala namang clutch. Kami, iwan muna kita dyan ha.
Hmm.
Anong oras na? 6:10? Ay, 6:05 ng umaga. Basta ako, mami.
Hmm.
Saan ako dadaan?
Ito, dumiretso ka doon sa puno.
Yun mga ka-Jedi, good morning uli. First time kong gumamit ng motor na to mga ka-Jedi, no, yung may cambio. Ewan ko kung marunong ako. Marunong naman siguro ako. Ito nag-aaral dati si Mrs. Wala naman tong clutch mga ka-Jedi, no, pero hindi ba ako sanay? Oh, itong manok na to, tatawid ka pa. Demonyo ka. Alam nang di ako magaling magmotor.
Up. Bagal lang ako mga ka-Jedi. Ayoko ma-overtake. Baka ako yung ma-overtake. Yan na yung araw mga ka-Jedi. Wala akong dalang sombrero. Galing na ako magmotor. Tingin ko kaya ko na mag-grab sa ano, sa Manila eh. <laughs> Baka di ako makalabas ng parking lot siguro. Overtake natin nasa likod mga ka-Jedi. Nasa bagal tayo. Dito lang tayo. Panat. Yun. Blind corner, slow down. Parang lahat naman dito, blind corner. Dito, may bayad yung entrance dito mga ka-Jedi, ang 50. Pero pwede ka mag-CR. Doon tayo sa may tigte 10. Kung magsi-CR tayo, magbayad na lang tayo doon mga ka-Jedi, no? Oh, ito na mga ka-Jedi. Dito tayo. Dito na lang mag-park. Side ng mata ko ah. Hindi ko yata na neutral. Hindi nga. Ayan, neutral na. Oh. Napuwing ako mga ka-Jedi. Ah.
Good morning po, sir.
Good morning. Papunta po itong Bonbon?
Oo.
Magkano po entrance?
Taga saan po kayo?
Wala po.
Taga?
Ay, taga pati ano.
Batiano?
Oo. Magkano yung entrance dito kuya?
Saan po?
10. Okay. Oh, kuya. Okay na pa.
Anong apelyido mo?
Ay, yung asawa ko Martinez, sa yung taga Batiano. Salamat.
Eto na mga ka-Jedi. Oo, ganda. Ganda na entrance dito mga ka-Jedi, oh. Yan, oh. Oh, di ba? Sunrise. Kadaig ng maaga pang masipag, ayaw lang mangitim ng husto. Siyempre, inagahan ko mga ka-Jedi para yung araw hindi masakit sa balat. Kasi mamaya masakit sa balat. Ganda ng buhok mo, ah. Jedi cycle. Ang buhok. <laughs> Ang galing ko na magmotor mga ka-Jedi. Nakita niyo yan? Panis eh, no? Pwede na akong mag-grab driver, tingin ko eh. Tingin ko pagka may mga jeep, ano eh, ang galing ko na sumingit eh. Kanina wala eh. Makikitaan ko sana kayo. Saka yung pag-change gear ko, saktong-sakto mga ka-Jedi. <laughs> Ito na mga ka-Jedi. Yeah. Papunta sa Bon Bon Beach. Maglalakad pa tayo papunta ron. Pero kung doon tayo nagbayad kanina, meron silang mga cottage, tsaka may CR sila. Kung nasi-CR kayo. Alam ko 50, tapos may bayad yung cottage. 50 nga ba? Oh, alam ko 50 dati nagpunta kami, wala pa yung entrance na yan. Pero ngayon meron na rito. Yan, alam ko 50 yung entrance. Pero hindi pa kasama yung mga cottage. Ang ganda ng beach, oh. Ayan. Oh. Yan, kung ayaw nyo ng crowded mga ka-Jedi, no? Kagaya ng mga Boracay, Against the Light. Nagmumukha akong anino. Yan. Kaya ayaw nyo ng crowded mga ka-Jedi, kagaya ng mga Boracay, dito sa may Bon Bon Beach. Sa may Romblon mga ka-Jedi, hindi crowded yung mga beach dito. Kung gusto nyo ng tahimik lang, pero yung nightlife dito, syempre hindi ganun kaganda kagaya sa Boracay, sa mga Siargao. Ano lang dito mga ka-Jedi, more on relaxing, more on nature kung gusto nyo sa may Romblon mga ka-Jedi. Tsaka, ayun, sabi ni Mrs. wala daw mga crime-crime dito. Ayun, yung toilet mga ka-Jedi, yung puting building. Magbayad ka nga lang dito. Pero sarado pa kanina yung entrance eh.
Yan mga ka-Jedi. Ilang minutes lang yung dinive ko. Tingin ko sobrang bilis ko, napabilis yung biyahe ko mga ka-Jedi. Pero tingin ko, kung binilisan ko pa ng husto, mga ano lang to eh, 20 minutes. Mga ilang minutes ba akong drive? Hindi ko tanda mga ka-Jedi. Pero malapit lang to kala misis. Ito yun, ano. Kasi sa pinakamagandang beach ba sa Pinas, ay sa buong mundo, eh, nandito malapit sa bahay nila misis mga ka-Jedi, no? Tricycle ka lang o motor. Ayan, no? Ang linaw ng tubig. Eto na yung Bon Bon Beach mga ka-Jedi. Kailangan natin paliparan ng drone para ma-appreciate nyo mga ka-Jedi, no? Yan.
Punta tayo sa Bon Bon Beach ngayong araw. Sa malinaw na tubig ating itatanaw. Mahabang baybayin, puting buhangin sa paa, isang biyaya ng langit, dito tayo magdiwang, tara. Bon Bon Beach, ang tawag sa'yo. Di mapantayan ang ganda mo. Ang dagat mo'y tila salamin ng langit. Pagkapayapa dito, di mo mabibilang sa saglit. Lakad sa pampang, ramdam ang init ng araw. Tila ang hangin sa dagat, may yakap na galaw. Kahit payak ang alon ay magandang awitin. Punong-puno ng alaala, dito natin iliitin. Bon Bon Beach, ang tawag sa'yo. Di mapantayan ang ganda mo. Ang dagat mo'y tila salamin ng langit. Pagkapayapa dito, di mo mabibilang sa saglit. Lakad sa pampang, ramdam ang init ng araw. Tila ang hangin sa dagat, may yakap na galaw. Kahit payak ang alon ay magandang awitin. Punong-puno ng alaala, dito natin iliitin. Bon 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 Beach, ang tawag sa'yo. Di mapantayan ang ganda mo. Ang dagat mo'y tila salamin ng langit.
Pa dito, di mo mabibilang sa saglit. Halika, hawakan ang kamay sa bawat hakbang. Tingnan mo ang horizon, ang ganda'y walang kulang. Parang sining na ukit ng Panginoon sa mundo. Dito may saysay ang bawat segundo. Bon Bon Beach.
Ito mga ka-Jedi. Hindi pa nagdudugtong mga ka-Jedi. Kasi nga, sabi ni Mrs., panay high tide daw ngayon. Pero na-experience na namin yung low tide na ito mga ka-Jedi. Abot hanggang doon sa may isla yung sandbar mga ka-Jedi. Ngayon isa maiksi lang yung sandbar, kalahati lang yata mga ka-Jedi. Ayan. May pelipad ka mga ka-Jedi. Parang kalahati lang. Sarap po. Malalim mga ka-Jedi. Kung tatawirin mo, kung susundan mo yung sandbar papunta ron, malalim na mga ka-Jedi. Kaya huwag na natin tangkain. Ganda ng beach dito, ano? Ayan o, ayan o. Oh. Ganda ng beach, no? Konti ng tao, no? Siyempre, dumadami rin yung tao dito. Top 45 ba naman eh. Pero karamihan, lokal, hindi yung mga turista ba, mga ka-Jedi. Ayan o. Kasi pagka hindi pa siya masyadong kilala itong Romblon eh. Siguro dahil barko lang yung nakakapunta, walang eroplano, kaya hindi siya masyadong ganun kasikat mga ka-Jedi. Pero ito ang Romblon mga ka-Jedi. Maganda ang Romblon mga ka-Jedi. Marami kang adventure. Kaya natin mamingwit, no? Meeting ko mga ka-Jedi is yung pang-lake kong lure. Ewan ko kung uubra to mga ka-Jedi. Subok lang ba? Malay mo, may kumagat. Wala akong dalang pang salt mga ka-Jedi. Pero subukan lang natin. Malay mo lang, may kumagat. Di natin sure. Walang humahabol. Lumalalim na yung tubig mga ka-Jedi. Malapit na abutin yung backpack ko. Mamaya malamang abutin na yan. Bumagsak. Hindi ko nakita. Ito mahirap pag wala kang polarize. Wala, walang humahabol sa aking pain mga ka-Jedi. Panglawa lang yata talaga tong David Thompson. Siyempre, ang pangingisda kailangan ng pasensya mga ka-Jedi.
Malay mo, makakahuli. Wala. Walang humahabol. Yung mga lokal dito mga ka-Jedi, no, mababait. Tapos di ba nagpunta kami sa palengke kahapon mga ka-Jedi. Hindi sila yung mga tipo ng tao na yung agresibo ba magbenta mga ka-Jedi. Yung sasabihin, oh, dito na, dito na, bili na kayo dito. Ito, meron po kami ganito. Ayan. Hindi po sila ganun mga ka-Jedi. <laughs> Ang tahimik po nila, antayin na lang nilang lumapit kayo. Hindi sila yung agresibo na parang pipilitin ka bang bumili o magaling mag-sales talk. Ano lang sila, kalmado lang ba mga ka-Jedi. Hindi ko alam sa iba, ah. Siyempre, naranasan ko na rin naman na sa iba yung mga agresibo magbenta. Pero dito sa Romblon, bihira mga ka-Jedi. Hindi ko pa naranasan yung ganun mga ka-Jedi. Ay, sayang, maganda sana tumawid dun sa may kabilang isla. Ay. Painit na mga ka-Jedi, balik na tayo sa may motor. Malayo-layo yung nilakad natin. Maraming salamat sa inyo mga ka-Jedi sa pagsama sa akin. And ipakita ko sa inyo ang ganda ng Romblon mga ka-Jedi. Marami pa tayong pupuntahan siyempre. Ito pa lang ang simula. Yun mga ka-Jedi, ang araw na. Gamitin natin itong DJI Neo para sa ating cameraman mga ka-Jedi. No? Gumagana ba yung mic? Hindi ko alam kung gumagana yung mic. Yan mga ka-Jedi. Yan ang DJI Neo mga ka-Jedi kung wala kang cameraman. Karamihan ng kuha ko sa my drone is yung DJI Mini 2, which is 3 years old na sa akin mga ka-Jedi. At itong DJI Neo na nakikita kong second hand dito mga ka-Jedi is 8,000 pesos. Yan. Yan natin yung view. Huh? Ganda ng pagkakasyat ah. Pogi ko rito. Pogi ko rito sa may DJI Neo mga ka-Jedi. Balik na tayo sa may motor mga ka-Jedi. Maraming salamat sa panonood sa inyo. Ay, panonood nyo mga ka-Jedi. Sana nag-enjoy kayo dito sa may Bon Bon Beach mga ka-Jedi. Ay, sarap. Sarap sana mag-swimming. Wala akong pan-swimming mga ka-Jedi. Inuna ko pang ipak yung pang ano ba? Yung pang pamingwit. Hindi naman ako nakahuli. Up. Yun, paalam muna sa Bon Bon Beach mga ka-Jedi, no? Pabalik ulit tayo. Pang ilang araw pa lang namin ito, pang 3 araw pa lang mga ka-Jedi. May 2 linggo't kalahati pa tayo. Kaya enjoy natin tong Romblon. So tuwing umaga, maaga ako gigising para ipasyal kayo mga ka-Jedi, no? Puntahan natin yung mga hindi ko pa napupuntahan dito.
Subukan kong mag-Romblon loop. Tingnan ko kung kaya ko mga ka-Jedi. I-download ko muna yung mapa. Pero mag-Romblon loop tayo mga ka-Jedi. Papunta natin yung mga beach. Balik na tayo sa may motor. Yun, sunog na lalo si Jedi Cycle. Ayan na yung araw. <laughs> Layo pala na nilakad ko. Kaya lang sobrang excitement ko. Eh, hindi ko na naisip yung nilakad ko mga ka-Jedi. Pagpabalik pala. Oh, si Whitey. Whitey! Wala yung aso ko ha, si Brownie ha. Init. Mainit na mga ka-Jedi. Balik na muna tayo sa motor. Kaya pag mamamasyal dito dapat maaga mga ka-Jedi. Kasi nga, yung araw ang bilis sumikat. Wala pa ibang turista mga ka-Jedi. Kunti pa lang. Tsaka weekdays ngayon mga ka-Jedi. Kaya siguro konti pa yung tao rito. <laughs> So nainitan na eh. Nag-swimming na eh. <laughs> Ang galing talaga ng mga aso rito. Nagsiswimming eh. Yan si Bantay mga ka-Jedi. Yung binabantayan tayo. Samahan mo ako. So yung DJI Neo mga ka-Jedi, ito nasa bulsa ko. Ito, yan. So pwede ko siya ibulsa kung hindi ko dala isang drone. Pero mababa lang yung lipad nito. Yan, kapag tapos pagka nagvi-video ko, pwede mong gamitin yung mic ng cellphone, yung application niya. Kung gusto mo ng cameraman, gamitin mo lang yung mic ng cellphone ba mga ka-Jedi. Ayan, di halatang may drone ako. Sakaling wala akong backpack mga ka-Jedi. Pero nandito lang yung sa bulsa ko. Ah, di ba? Pang vlogger.
Umaga sa Romblon, himbing ng araw. Bughaw na langit, ulap ay tila alapaap. Tilaok ng manok, awit ng kalikasan. Isang simula, payapang kaginhawaan. Sa Romblon, ang saya ng buhay, simpleng ginhawa. Tabing dagat, kalmadong alon bumubuga. Di sikat sa mapa, ngunit paraisong tahimik. Kalimutan ang problema, sa Romblon ika'y tahimik.
Mga alon sumasabay, dahan-dahang bumabaybay. Mga puno't dahon sumasayaw sa hangin sabay. Pusong naghahanap ng pahinga o ligaya.
Romblon ang sagot, pag-asa'y umaalab bigla. Sa Romblon, ang saya ng buhay, simpleng ginhawa. Tabing dagat, kalmadong alon bumubuga. Di sikat sa mapa, ngunit paraisong tahimik. Kalimutan ang problema, sa Romblon ika'y tahimik.
Mabalaw ang isip sa tubig na malakristal. Kaluluwa'y maginhawa sa probinsyang natural. Ang araw bumabati ng pag-asang tiyak, gising sa ngiti. Sa Romblon ika'y lilipad. Sa Romblon, ang saya ng buhay, simpleng ginhawa. Tabing dagat, kalmadong alon bumubuga. Di sikat sa mapa, ngunit paraisong tahimik. Kalimutan ang problema, sa Romblon ika'y tahimik.